Nilinaw ng Department of Information and Communications Technology o DICT na hindi website ng ahensya ang napasok ng mga hackers, kundi isa lamang itong test site. Sa pagdinig sa Senado, tiniyak ni DICT Undersecretary Jeffrey Ian Dy. sa publiko na wala namang laman ng nasabing site na unang napabalitang napasok ng mga hackers. Paliwanag pa ni Dy, ang naturang test site ay ginagamit para suriin ang katatagan ng kanilang website laban sa mga cyber attacks dahil mayroon silang sariling vulnerability assessment at penetration testing. Aminado naman si Dy na naiwan nila itong bukas kaya na-infiltrate ng mga hackers, pero wala anyang dapat na ipag-alala ang publiko dahil wala talagang laman ito. Tinanong naman ni Senator Alan Peter Cayetano ng DICT kung dapat bang bigyan ng confidential funds ang ahensya para tugisin ang mga hackers at maaari ring magamit na pang-reward para sa mga makapagbibigay ng impormasyon tungkol dito. Ayon kay Dy, kulang talaga ang pondo ng DICT para sa pagpapalakas ng kanilang cybersecurity. Nang linawin naman ni Cayetano sa DICT na kung kailangan nila ng pondo sa cybersecurity pero hindi kailangang idaan o ito ay dapat confidential funds, ito ay sinang-ayunan naman ni Dy. Giit pa ng DICT, hindi kailangan confidential funds lahat ng kanilang pondo para sa cybersecurity, pero ipinauubaya nila sa legislatura kung i-grant sa kanila o hindi ang pagkakaroon ng confidential fund. Kasama mo sa DZXL RMN Manila, Radyo Man Conde Batak, Tatak, RMN.